Hello po?
Ah, ma'am, pa-cancel po kasi hindi po alam nung drop off eh. <laughs> Hindi niya, opo, hindi po, hindi niya po alam na may, may booking siya tsaka na po.
Naabono? Okay, sige po. Sabihin ko na lang po i-cancel.
Opo.
Okay po. Sige po.
Okay, sige po. Okay, thank you, thank you.
Thank you.
I'm a lit kid beat.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Magandang araw mga katropa. Kamusta lahat? Ah, first booking na naman tayo. Ah, Valenzuela to San Mateo. six hundred ten to. Ah, mga pabango lang daw. Wala, partida walang charge yun ha. twenty-four kilometers away lang yun. Talagang yung San Mateo, Marikina, Cainta, Antipolo, na, na nababasa yan ng ano ng ng Lalamove na as province na eh. Kaya medyo mataas, parang mga pabulacan ba. Ang lapit lang nung distance pero mat-, malalaki yung ano, yung fare. Kaya maganda to, parang para siyang bag pa eh. Kumbaga nababasa ng Lalamove na konti yung nanggagaling na request doon. Kaya medyo mataas pa yung fare niya. Magandang panimula to mga katropa kasi two kilometers away lang sa akin to. Bali yung ano, yung pa San Mateo magiging twenty-six kilometers away lang, tapos six hundred ten. Kala mo malayo ang San, San Mateo? Para sa akin malapit na taga Valenzuela. Eh, ang daan lang niyan pa Commonwealth eh. Tapos liko ka na sa may Batasan, ano, Batasan, Batasan Road. Doon lang yun eh. Tapos tuloy-tuloy na yun. Tapos yan, San Mateo, nagko-connect yan sa Pamarikina rin.
Papakarga muna tayo mga tropa. Ah, ang dami nito. Parang nakakatakot sabayan. Kakaiba yung tunog eh. Parang mababasag na mababasag eh. Pero tinanong ko na kung babasagin ba lahat, tinuro niya lang yung babasagin daw yung isang maliit na box. Naka-safety naman yun. Pakarga muna tayo. seven hundred. Sige boss. Gapangin natin to MacArthur mga tropa. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng kasabay. Medyo matraffic eh. Uh, maganda yung ano natin ngayon eh. Nasa two hundred two kilometer range ang layo ng pwede natin mapunta ngayon. Although hindi naman accurate to, pero more accurate tong kilometer range ko kapag ka patay ang aircon. Talagang ano, kung kailangan magtipid, patay aircon. Ganun lang. Let's go. Abang muna tayo, abang. Yun, mga tropa, hindi na naman nasabayan. Puro palayo na naman. nine point three kilometers away na lang tayo, kaya tuloy-tuloy na lang tayo sa biyahe. Wala pang isang oras yung biyahe natin mga katropa. No? Na-pick up natin to ng magto twelve na. Magto twelve na yun eh. Tapos ngayon magwa one pa lang. twelve fifty-eight. Patuloy lang yung biyahe para sa six hundred ten na fare. Panalo yun kahit walang surge. Sa bandang Payatas na to eh. Payatas Road. Pero marami din booking dito. Balikan ko kayo pagka nababa ng mga katropa ha. five kilometers away na lang tayo, no? At mabababa na natin to. Kayo mga katropa, ano yung mga pinakamalayo nyong napuntahan pagdating dito sa Lalamove?
Ako, hindi sa Lalamove eh. Ay tama, sa Lalamove. Kasi yung una ko sa Transportify sa San Pedro, Laguna. Pero nakakuha din ako ng malayo dito sa bandang Silang. Silang Cavite. Na dikit na rin to sa ano, sa Laguna. Konting kiloma-, kilometro na lang, Laguna na rin yun. Kinuha ko yun, alam nyo kung bakit? Kasi nakakuha ko doon ng three thousand three hundred na booking. Talagang patuloy na ng pindot yun. Buti ako nakakuha. Valenzuela lang, malapit lang sa amin, three kilometers away. Tapos, ah, papunta na sa Silang. Sa Silang Cavite. Ang pinikap ko nun, ah, limang sako ng malalaking ano, limang, limang malalaking sako ng tsinelas. Negosyo niya siguro yun. Punong-puno to. Sabi ko, worth it naman yun. Sabi ko, eh, madalas ako doon kasi taga doon yung kapatid ko eh. Alam ko na yung nagagastos na gasolina. Tapos, pagkatapos nun, nakakuha din ako kagad doon sa bandang Silang, pa-Antipolo naman. Ang laki din ng ano nun, charge. Sabi ko, buenas buenas ah. Ah, nine hundred. nine hundred plus yun. Tapos noon, gabi na nun, na, natapos ko yung trip na yun na mag-ano na, mag six o'clock na. Nakuha ko na lang na pa, pa norte nun, ah, pa Monumento na lang, Caloocan South. Yun, ganda ng kita ko nung ano na yun, nung araw na yun, last year yun. Yun lang. Comment nyo sa baba kung saan kayo, kung ano yung pinakamalayo nyo napuntahan na gamit ang Lalamove app. No? Kain muna tayo mga tropa. Uh, mag-aalas dos na rin eh, one forty-five. Ang tagal kong hinanap ng drop off. Kasi ang address lang ay nandun sa, sa gate lang ng subdivision. E pinagtanong ko pa kung saan ko idadrop to, saan ba, saan ba yung may nagpapadeliver ng mga pabango. Buti alam ng mga guard. Yan, sinabi ng extra, instruction. Kasi yung number nung pick up tsaka drop off, isa. Tapos hindi siya makasagot dahil nasa office daw siya. Mali eh. Pero okay lang. Kain na lang tayo.
Sup mga katropa, lumipat ako dito sa Marikina kasi napakatumal. Siguro tinakbo ko doon yung mga thirteen to fourteen kilometers bago ako nakapunta dito sa Marikina. Taga napakatumal doon. Makakain na ako lahat eh. Tapos napakainit pa. Ay mga katropa, magbaon kayo ng dagdag na tubig at pamuna sa likod ah. Kasi kahit naka-aircon ka, putya, ang init. Sobra init. O teka, mag-abang lang ako.
Ito po, sir, pero yung agency po
Uh, subukan natin kumuha ng abono, no? Sobrang tumal eh. Tawagan natin si customer.
N C R.
Ayan, magandang hapon po, Attorney Manalili.
Tawagan natin.
Hello po.
Hello po ma'am, sa Lalamove po. Ah, tanong ko lang po kung ano po yung papaabonohan.
Apo. Ah, ano po, Carabao grass po, tsaka garden soil. Bali nine hundred daw po yung abono.
Ano po yun? Ano po yung...
Carabao grass po, tsaka garden soil.
Hmm.
Yung pang garden po,
Opo, opo. Tapos po, sa... Eh kung i-Gcash na lang po yung ano, yung... I-Gcash nyo po sa akin yung ano, ako po yung magbabayad doon.
alin po?
Yung nine hundred po.
Ay, hindi ko po kasi alam eh. Hindi naman po kasi ako nag-book eh. Kami lang po yung pick up. Hindi ko po alam usapan nila ng may-ari.
Ah. Hmm.
Basta ang binilin lang po sa akin, kunin ko daw po yung abono dito nine hundred. Huwag kang mag-alala sir, hindi naman po yan scam. Legit po yan. Araw-araw po may kumukuha sa amin damo.
Ito pong customer nyo.
Kung hindi niya kinuha, balik mo sa akin.
Ito pong customer ninyo, ah, regular po sa inyo to?
Po? Hindi ko lang po sure eh. Pero kadalasan po talaga nagpapaabono yung mga customer.
Ah. Hmm. Ah, sige po, po eh, puntahan ko po kayo ngayon.
Ay, gusto niyo sir, ano, tawagan niyo din yung drop-off para sure na nagpaabono sila, di ba po?
Okay po, sige po. Tawagan ko po muna bago ako pumunta. Sige po.
Okay po, thank you.
Okay po. Sige, sige po.
Okay.
Pa tayong lahat sa Davao City. Andun namamahinga siguro yung emple- yung employer ninyo.
Opo, sir.
Oo.
And uh, ano naman, and definitely, uh,
Tawagan natin yung drop off.
Hello po.
Hello.
Sa, sa Lalamove po?
Hello, yes sir. Lalamove?
Opo. Tanong ko lang po kung ano yung, po yung ipapaabono.
Ah, ano po yan?
Po?
Lalamove?
Opo, may ipapaabono po daw kayo na nine hundred pesos.
Sino po nagsabi?
Po?
Sino po may sabi?
Ah, wala po kayong ano, hindi nyo po alam na may ipapaabonohan?
Wala po, di ko po alam yun, sir.
Hmm. Ah, sige po. Papakancel ko na lang po yung booking.
Oo.
Okay po, sige po. Thank you po.
Sige, sige, sir.
With you together with DOLE N C R patungkol po sa concerns ng fifteen security guards natin dito.
Yes po.
Oo. And I think, Gary, I think we should also identify muna kung sino dapat.
Hello po.
Hello po?
Ah, ma'am, pa-cancel po kasi hindi po alam nung drop off eh. <laughs> Hindi niya, opo, hindi po, hindi niya po alam na may, may booking siya tsaka na po.
Naabono? Okay, sige po. Sabihin ko na lang po i-cancel.
Opo.
Okay po. Sige po.
Okay, sige po.
Thank you.
Okay, thank you, thank you.
Imbestigahan po itong ah, news round
Yan, yan yung ano, mga tropa, mahirap dun sa paabono. Kaya dapat dito bago ka umalis, talagang isusure mo eh. Masasayangan ka ng oras dito. Tapos pagka hindi mo sinure to, masasayangan ka din ng pera. Yung pinagpagura mo, ibibigay mo na sa kanila. Abang ulit tayo. May bagong update tong ano, Lalamove. Order! Ah, tingnan nyo ah. Order taking post. Mag-aantay ako ng ten minutes, no? Hindi ko kasalanan to. Ah, hindi nakakatuwa tong bagong update na to ah. Kailangan ko magsayang ng sampung minuto bago ako maka-receive ulit ng mga request. Eh, sir.
Hello po.
Ako, ako po ulit yung nakakuha.
Hello po.
<laughs> Ito po ba yung ano, may, may, may abono po ba to?
Ah, kayo ulit nakakuha.
Wala. Wala daw po kasi sa remarks niyo eh.
May abono po yan, sir.
Hmm. Pero sabi po nung drop off, isesend na lang sa inyo yung ano, di ba?
nine hundred.
Yung GCash.
Yung,
Isesend na lang sa inyo via GCash.
hindi ko alam eh.
Ah, sige ba, tawagan ko, ko-confirm ko po ulit.
Tama nga.
Okay, sige po.
Ah, nakuha ulit natin eh, mga katropa. Nakuha ulit natin eh. Tingnan natin.
Yes, hello.
Hello sir, sa Lalamove po.
Hmm? Okay.
Ah, confirm ko lang po, eh, pagkadating ko po doon, i-send nyo na sa kanila yung bayad, bayad GCash.
Ang pagdating niyo doon sa may pick up,
Opo.
ah, akala ko po pag nandito na eh.
Hmm.
Pag andito na po siguro kasi yan ang sabi ng boss ko eh, pag andyan na, papag-GCash na lang tayo yung pera.
Mahirap po kasi sir, baka mamaya na nadala na rin po kasi ako, baka mamaya hindi po ako, wala po akong abutan pagkadating na dyan.
Ano po ba yun? Eh, pupuntahan mo lang ngayon doon yung ano?
Pa, papunta na po ako doon eh. Sa pick up eh.
Oh, sige, itaw tatawag ko na lang ulit sa boss ko para ano, para mai-sit na sila na lang mag-GCash doon.
Opo, mahirap po kasi baka mamaya eh lupa po yun tsaka damo lang eh. <laughs> Baka mamaya wala akong abutan dyan pag ano.
Saan po yung i-GCash doon mismo sa may ari nung ano, damo?
Opo, sa kanila lang po.
Ah, sige, sige, sige.
Okay po, sige po.
Sige, wait lang.
Okay po.
Sige, salamat.
Hello po.
Hello po?
Yes sir, ay ma'am.
Kuya, ang, ang, ang pinag-usapan pala nila kasi sir, doon ang babayadan niya kasi wala pala siyang GCash. Talagang babayaran mo sa amin.
Hmm. Ah, si ah, sige.
Opo, wala daw siyang GCash, cash lang daw meron siya.
Ah, sige po. Puntahan ko na po dyan.
Okay na kuya? Okay, sige po, thank you.
Sige po, okay po. Okay po.
Sige po.
Okay. Uh, recorded naman to mga tropa.
Napakalaki po ng uh, natulong ni Congresswoman Jocelyn Tulfo sa ating escort.
Ah. Tingnan natin.
Ayan. Okay. Medyo
O sige sir, pag nandito ka na, tawagan mo ako, isisend ko sa'yo yung GCash.
Opo. Ah, sige po.
Okay.
Pa, pay Viber po ba kayo?
Meron po.
Opo, pa Viber na lang po sa akin yung resibo nung ano, nung GCash kasi hindi hindi, hindi ko pa nabubuksan yung GCash ko sa ano eh, via data eh.
Ah, sige, sige po, sige.
Sige po, sir. Thank you po.
Okay.
Okay, thank you po.
Oo, na nakapalibot sa diyan sa kanila.
Okay, so siya pa yung nagpakabit ng
Medyo positive to, no? Kasi kaya ako din kinuha to mga tropa. Ah, unang-una, mababa yung ano, mababa lang yung pinapabonohan, nine hundred. Tapos, yung nakipag-communicate parehas eh. Tsaka lumaban yung ano, yung yung pick up na kapag ka hindi kinuha sir, ibalik niyo sa akin. Medyo doon sa salita na yun, may laban-laban na tayo kahit lupa lang yan tsaka Carabao grass. Diba? Kaya sa minsan talaga sa sobrang tumal, kukuhanin mo na yung mga ganito eh. Ngayon lang talaga ako talaga kumuha ng ano, ng paabono ba? Kasi ayoko ng ganito eh, lalo yung merong ano, yung may trolley na grocery na grocery logo. Paabono yun tsaka ano eh, purchase per purchase service. Pero tingin ko ito, mukhang positive na to. Mukhang maganda-ganda to. May additional to ng one hundred twenty-five tip para sa abono. Ano ba, para tayo nasa probinsya, no? Ayan, yung mga sinasabi ko, kung hindi kayo maselan sa kakargahan, ayan. May patungan naman sa ilalim yan eh. Meron akong rubber mat. Pantipolo to. Ito yung abono. Uh, legit naman. Hindi siya scam. Sinend na sa akin eh. Sinend na si Gcash ko yung nine hundred. So ayun no mga katropa. Yung ano, buti natapat tayo sa legit no. Pero hindi, kung hindi, hindi man legit yun no, talagang scammer rin nakuha natin, hindi rin makakawala sa atin yun. Dahil unang-una gagawin natin doon, i-video mo sila, tapos picture mo yung ano, picture mo yung Yung sender na may kasamang I D, uh, picture mo siya, kasama siya. O mas maganda nga may video eh, di ba? Tapos, tsaka mo iabot yung pera. Ayun, dahil doon sa picture na yon, matatakot ng iskamin ka nun. Magdadahilan bigla yan kung scammer. Kung nakuha na mo yung mukha niya, tapos may I D, kung iba man yung I D na hawak niya, wala pa rin siyang laban. Ang hir-, ang hirap magpalit ng mukha, di ba? Kung peke man yung I D niya, napakamahal magpa-plastic surgery. <laughs> Ganun lang yun. Kaya, kung hanggat maaari, wag na lang tumanggap ng, ng paabono. Dahil kadalasan dyan, siguro mga nasa seventy-five percent puro scammer yan. Kaya ingat-ingat palagi mga paps, no? Eto, ongoing pa rin yung pangalawang booking natin, yung sa lupa. Pa-Antipolo to. Nasa fifteen kilometers away pa tayo. Balikan ko kayo pagka na-drop ko na at kukuha na tayo ulit ng pangatlong pickup. Yeah, boss, thank you. Up time check, five fifty. Pangatlong pickup pa lang tayo. Uh, ano to? Pasig to Caloocan South. four fifty-four yung fare. Kinanda niya ng forty-six para maging five hundred sakto yung fare, no? Medyo matuman, matumal ngayon mga katropa, no? Kaya anong oras na? Pangatlong trip pa lang tayo. Pero okay lang yun. At least, meron, di ba? At least, kumikita ka. Positive lang ba? Positive lang palagi. Positive vibes ba? Wag lang sa sakit, ha? Uh, balikan ko kayo kung ano, ha? Sabi mga acrylic daw eh, pero maliliit lang. Balikan ko kayo kagad. Pagka bukas bintana, alam mo na. Tipid-tipid na tayo nun. Nasa eighty-three kilometers na lang yung range natin, no? Kaya dapat tipid-tipid na. Eh, nandito pa ako sa bandang uh, Taytay, Papasig. Kaya tipid-tipid na tayo.
Pero mga katropa, advice lang ha, kapag ka nakababa ang mga bintana nyo, siguraduhin nyo hindi maaabot ng mga snatcher yung mga cellphone nyo ha. Yun lang. Sa ingat palagi. Oh, kita nyo nga sila oh, mag-asawa pa oh. Hapon na, nagtatrabaho pa, di ba? Ikaw, tanda, ang bata-bata pa, lakas ng katawan mo, tapos makadrama ka sa buhay eh, kala mo, ikaw pinakawa, kakawawa sa na tao sa buong mundo eh, no? Isip-isip. So, yun mga tropa, na-pick up ko, acrylic nga. Yung mga ginagamit sa mga okasyon niyan, mga, mga acrylic na yung may mga ilaw ba? Kunyari, may happy birthday, mga pang-greetings. Ilalagay sa kadalasan yan sa stage. Ayun. Sana pagdating sa Caloocan South, makakuha pa tayo kahit uh, barya na lang sa pa, pa Valenzuela. Pero okay lang kahit wala na makuha. Pero try natin na may makasabay pa to. Okay, balik, balikan ko kayo ulit. Yan mga tropa, naka, nasabayan ko pa. Nasabayan ko ng four hundred twenty-four na pa Caloocan South din. Tabing-tabi lang to, Libis tsaka ano, Grace, Grace Park. Konting takbuhan lang to. Okay, pick up muna ako. Balikan ko kayo. Yun, nakarga na namin mga katropa, no. Uh, dalawang bundle lang, isang malaking bundle tapos isang halos one eight na na plastic lang ng ng damit yung kinarga. R T W, R T W tawag nila doon. Uh, eto mga tropa, isang advice para sa mga nagbubook naman, no. Ito, madalas na to sa mga page ng Lalamove. Nakikita ko, mga tinatangay ng mga mga deli- delivery guy yung, hindi ko na sasabihin kung motorcycle ba o o four wheels ba, na hindi nakakarating yung mga mga pinapadalang parcel o mga bagahe ng ng mga sender sa receiver. Kasi alam niyo kung bakit, mga katropa? Ang dami kasing nagbebenta ng Lalamove account. Tapos syempre, yung mga siraulo ng mga mas-, mga masasamang tao, may mga masasamang intensyon, eh bibilhin yun. Tapos, kapag ka nalaman nila na mamahalin yan ipapadala mo, Sigurado yan, wala na yan kasi ni hindi nyo pinicturan yung ano, yung rider or driver. Pagka mga ganyang mga transaksyon na malaki yan, kunyari mga cellphone, mga alahas yung mga papadala nyo, kagad hingan nyo ng I D, picturean yung I D, tapos picturean nyo siya ng walang mask. O kaya walang ano sa sombrero. Tapos yung I D na yon, picturean nyo na, na hawak-hawak niya. Kasi para din sa protection natin yan, no? Mapa sender ka man o mapa rider o driver. Ayun lang mga katropa, na maganda rin yung araw natin kahit medyo slow start. At least naka double book tayo ngayon pa uwi. Caloocan South. Kapit bahay lang ng ano yan, ng barangay, ng, ng bayan ng Valenzuela. Konting takbo lang, Valenzuela na. Paano mga katropa, dito na puputulin tong vlog na to, no? Muli, salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!